Tao rito mga na, ano, abala sa pagpipintura. At yung iba rito hindi pa, hindi na naasikaso. Nagsusunog na sila rito ng mga basura. Ito napabayaan na, hindi na naasikaso. Ano pangalan mo?
Kadabergad! Kayuan.
Yon. Shoutout muna. Ano pangalan? Aldrin. Shoutout kay Aldrin. Hello po. Siyempre nandito yung ating pinakamaganda ng ano, ng Duwale. <laughs> Hello po. Yan. Busy-busy sila nanay oh. Dito tayo ngayon sa sementeryo ng Limay. Papakita ko sa inyo ang itsura ng sementeryo ng Limay dito sa aming lugar. Dahil bukas ay November 1. Yan, nag-aayos na yung mga tao para sa araw ng mga patay. So, may mga ano na rito. Shout out. Shout out. <laughs> May mga tindahan na rito. Hello po. Yan, may mga tindahan na rito na nakapesto para bukas. And siyempre dito, na nakahilera yan dito sa gilid. Dito nakahilera yan. Oh, so bukas guys, mas marami pang taong darating dito. Ngayong araw ay may mga naglilinis ng mga puntod. Ito itsura ng mga bahay dito sa may ano, sementeryo. Gaganda oh. Yung mga design pa. Tingnan naman yung mga ano, itsura ng mga pinakabahay dito ng mga nakahimlay. Kala mo talagang totoong bahay na talaga siya. Tas maano siya, malalaki. Yan, makikita niyo yung mga tao rito, mga ano, abala sa pagpipintura. Yan, may mga nag-aayos na ng mga puntod. Yan, makikita nyo rito kung gaano ka laki ang public cemetery na Limay. Siyempre pupunta tayo dito sa pinaghimlayan ng aking mga kamag-anak. Ilinis na nila yung mga damo. Yan, medyo okay na. At yung iba rito hindi pa, hindi na naasikaso. So dito na tayo guys sa may ano, pinaghimlayan ng aking mga kamag-anak na namatay. Bali bukas guys, sa dami ng tao bukas, sigurado talagang siksikan na na talaga. Ito ang itsura ng public cemetery dito sa Limay.
Malawak-lawak din siya guys, hanggang dun pa siya sa may pinakadulo doon. Bali doon sa kabila ay yung private cemetery. At ito ang pinaka-public namin dito sa Limay. At meron pa kaming cemetery dito sa baba. So guys, nandito tayo ngayon kung saan nakahimlay ang aking mga kamag-anak. Yan, tulad nito. Yan. Yung lolo ko. Yan, yung ate ko, pinsan ko. Yung tita ko. Yan. Ito. Meron pa rito sa baba. Nandito sa baba din yung isa, yung sila Kuya JR. Yan, marami dito. At ito, mga kamag-anak ko rin to. Yan, mga lola ko. So, yan, ito pa. Taon-taon talaga guys ay pinagdiriwang ang araw ng mga patay. Dahil sa isang taon ay isang beses lang natin silang nadadalaw. Kaya kailangan nandito tayo taon-taon para magsama-sama at hindi natin sila kinakalimutan. Siyempre guys, ililibot ko pa kayo. Punta pa tayo sa kabila. Tara! Malawak-lawak yung public cemetery dito. Hello po. <laughs> Shout out. <laughs> Shout out. <laughs> Ito, yan o. Oh. Yan o. At nagpipintura si kuya. Ang ganda ng mga ano rito. Mga nicho. Ano na sila, nagsusunog na sila dito ng mga basura, mga pinagtabasan nila. Dito sila dalaw-dalaw. Siyempre, dadalawin ko rin ang aking lola. Oo. Tabi po, yan. Hindi natin maiwasan na dumaan dito sa mga nicho dahil talagang wala na masyadong space para dumaan. So ito yung dating mga nicho na nasira. Ito baby ring nakalagay rito. Ito napabayaan na, hindi na naasikaso. Yun. Uy. Mga busy oh. Kamusta? <laughs>
Sobrang init lang.
Sobrang init no. So guys, ito yung aking ano, lola saka lolo. Yan, magkano yan, mga anak nila, dalawa dito sa baba. Lolo't lola ko nandito. Yan, di na siya masyado napinturahan. Wala pang pinturang ibabaw, saka yung gilid. At hindi pa masyadong natabas ng maayos yung damo. Okay. Lipat naman tayo dito sa kabila. Uy. Tapos na tayo.
Ah. Ano muna kayo? Shoutout muna, shoutout. Ano pangalan mo?
Dabarkads! Kayuan.
Yon. Ikaw, ano pangalan mo?
Eliser.
Eliser, ikaw, ano pangalan mo?
Lester.
Lester, ikaw, ano pangalan mo? Ikaw?
Jandy.
Jandy. Ah. Ay, ikaw, ano pangalan mo?
Ulo.
Parang labuyo lang ha, nawala bigla ah.
Labuyo.
Ah, ito yung mga batang sementeryo. <laughs> Sementeryo boys, yan, lalagi sila nandito.
Yan po si Albert.
Mga naglalaro. Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye!
Yan. Basta! <laughs> Yan. Ito, okay naman. Shoutout kay Aldrin, yan. Aking tropa. Ngayon lang kami ulit nagkita sa tagal ng panahon. <laughs> Saan yan sa inyo dito? Saan yan sa inyo?
No.
Ah, bakong pa kayo? Uy! Inaanak ko pala. Ah, shoutout. Yun. Ah. Sige, paalam na muna tayo kay Aldrin. Ah, ingat tayo, ingat sa ano.
Mariveles.
Yan, shoutout mga taga Mariveles ha. Yan. And so guys, nandito tayo ngayon sa sementeryo ulit pa rin. Ngayon, may bago ako nakita. Ngayon ko lang to nakita dito sa sementeryo, dito sa gilid, sa tabindaan. Ah, sabi daw nila, pwede daw itong lagyan ng buto or yung mismong abo. Ang cute nga oh. Ang liit lang. Kapag siguro yung buto, gusto na nilang ilagay sa, i-separate nila doon sa mas malaking nicho, dito na nila nilalagay. So, ang ganda. Mahaba siya oh. Hello, what's up?
Hey, man.
Yan.
What's up, man?
What's up, man? <laughs> So, napakahaba. Simula doon sa, ayun, sa dulo na yon. Ayan, sa dulo na yon. Hanggang doon sa may dulong-dulo pa. So, dati kasi guys, dinadaanan talaga to ng mga tricycle saka yung motor. Kasyang-kasya, yung mga single. Tapos ngayon, naisip ng Limay na magpagawa ng ganto. So, tinanong ko kanina kung anong purpose nito. Dito daw ilalagay, pwede daw yung buto or yung mismong abo. Napakaganda. Naghahanda na sila ngayong araw, ang huling araw ng pag-aayos dito sa may mga puntod ng kanilang mahal sa buhay. Yan, hanggang dito lang yung mismong ano, haba ng sementeryo dito sa public. Hanggang dito. Yan. Hanggang doon. Ito nga pala yung tropa ko. Busy-busy sa pagpipintura.
Sa mga magpapalinis yan ah.
Ha?
Sa mga magpapalinis, sabihin.
Oh. Sa mga magpapalinis ng ano, ng kuko, dito lang kayo magtanong kung magkano yung ano palinis ng kuko.
Bagay pogi dyan ah.
Ah, syempre pogi-pogi yan. Oh, pakilala ka muna. Oh.
Sige na.
Ay, magpakilala siya nga pala si Jeric Banal. Ay, yung tatay niya yung nasa ano, nakaupo doon sa taas.
Alden ng ano, Barrio. Alden ng Barrio.
Yan. Ay, siya po si Alden, Alden ano?
Alden lang.
Alden lang. Ah, Alden lang. Wala apelyido, basta Alden lang, parang Clock 9, walang apelyido. Yan, busy-busy siya sa pagpipintura.
So guys, hanggang dito na lang yung ano, yung mismong dulo ng sementeryo yan. Meron pa dito sa kabila. Yan, hanggang dyan lang yan. Oh, okay muna dyan. Yan. Mga pipintura ng puntod. Mga busy-busy sila oh. Hello po. Syempre nandito yung ating pinakamaganda ng ano, ng Duale. <laughs> Oh. Ah? Ah, sige, sabi ko puntahan ka na lang.
Ay, hindi. Ako na lang din pupunta sa...
Ah, <laughs> yeah. Di ba?
Hi! Vlogger!
Ah! Ay. Yan. Ah, kandila. Yan. Kala ko ano eh. Kala bibigyan ako ng buong Fuji bar eh. Joke lang. Patay ng ano. Yan, para kay Kuya Pido.
Sabihin mo kay Ate Eva ha.
Thank you po. Thank you sa ano. Ito.
Nasaan?
Yan guys, binigyan ako ng kandila ni ate. Tirik natin to para kay Kuya Pido. Ano to itong pangalan ni Kuya Pido?
Joel.
Yan. Si Kuya Joel.
Chito Miranda.
<laughs> Ito isa sa aming choir dito sa Limay. Yan. Kailan ba siya namatay? 2019. Ayan. Ah, 2018. Ah, mga busy pala yung mga tao rito. <laughs> Yan. Hello po. Yan. Busy-busy sila, nanay, oh. Yan, sisipag naman.
Alam painter, kami painter.
Ah, mas okay na rin yun. At least kahit papaano na lilinis natin puntod ng ating mahal sa buhay.
Yes.
Yan. Dito na yung mga kalat, yung mga pinagtabasan. Yan, susunugin na lang nila yan. Anong pangalan niyo sa Facebook?
Marites Alegre.
Marites Alegre. Ah, pinsan ko kasi mga Alegre.
Alegre.
Yan. Alegre, ah.
Alicia Alegre.
Alicia Alegre. Yan. Shoutout po sa inyo.
Ka rin ba?
Yung pinsan ko po sila Kuya Renz.
Ay, pamangkin namin yun.
Ah, pamangkin niyo ba si Kuya Renz? Yan. Kay Rot.
Yung asawa namin tatay niya.
Ah, Ah, si Nanay Ditay. Shoutout po sa lola ni Kuya Renz Alegre.
Saka isang tiyuhin niya.
Yan. Sa tiyuhin niya po. Yan, shoutout din po. Titinda ng chicharo, no? Yan, napakasipag na ating vendor. Si Kuya, shoutout po. Ah, sipag ni Kuya.